Isa pa na kagandahan dito, mga langga, na pwede ka kahit saan dyan pumupo. Oh. Di mabilis ka nang pumupo. Total, ikaw lang naman mag-isa dito. O, di ba? Kung dyan ka ba sa gilid? Tapos, ang style lang dito sa bukid, umupo ka lang doon, manguha ka ng damo, tapos, oh, di ba? Easy na. Lumabas na ang kalikasan. <laughs> Dito lang. Maghanap-hanap ka dyan. O, di ba? Umupo ka, yung dahon naman ng mga saging, pwede ka naman magsuman ng kamuting kahoy. Pwede ka magsuman ng kamote. Kung wala kang pambili ng asukal, maghanap ka ng saging na hinog. I-mix mo siya. Di ba, pag-mix mo, automatic na yun. Pwede mo nang kainin yan. Kahit wala nang asukal, matamis na ang hinog na saging. Ganun lang. Kasimple. <laughs> Basta, masaya ang buhay natin dito sa bundok. Di ba? Ganun lang naman ang buhay ko. Napakasimple. Tsaka, hindi ko pinagmamalaki na porket ano, kahit sabihin natin, nagkaroon ako ng pera, nagkaroon ako ng ano, hindi ko talaga kakalimutan ang bukid. Dahil ito ang nagisnan ko talaga, mga langga. Yung mga ganito na mga sistema, lugar, at saka yung ano ng mga hangin na sariwa. At nakikita ko yung mga tanim ko na mataba, masaya na ako niyan. Sa totoo lang. Ha? <laughs> At saka maririnig mo dito, mga boses lang ng ibon, mga normal na kalikasan na boses nandito. At saka yung mga aso kung may mga alaga ka, yun lang. Nakakatuwa talaga. Tsaka kung pumunta ka man ng syudad, mamimiss mo pa rin. Hindi mo talaga makakalimutan yung kalikasan talaga na kung saan ka lumaki. Yun ang ano talaga sa kanya. Nakakamiss. Kailangan masipag ka lang talaga. Kaya kung hindi ka masipag, nganga. Ha? Nganga. Saka ang dami mong makikita dito. Klase-klaseng gulay, pwede ka magtanim. Kahit sa mga gilid-gilid lang, taniman mo lang, ayos na.
Talbos ng kamote, kahit itanim mo lang yan na hindi maayos, tutubo yan. O di, lalago pa yan, lalo na kung mataba ang lupa. O, deliver mo ng palengke. Kasi pera na yan. Noon, hindi pa yan pera. Kasi noon ha, pinagtatapon lang, ginagawa lang namin pagkain ng baboy, minsan inaapak-apakan lang namin, pinababayaan lang namin. Ngayon, super mahal na. Ganun ang buhay na ngayon. Ang mga dating ano, mga gulay na nakakain, dati pinagtatapon lang, ngayon nagiging bigas na. Ganun yan. Dati ang mga tanglad, pinag-aano lang yan, hinihingi o binubunot, pinababayaan lang. Pero ngayon, magiging bigas na rin siya. Kaya kung anong mga nakikilala talaga ng mga ano, ala, pwede tanim mo kahit sa gilid lang ng bahay mo or sa ano mo dyan, saan mo ilagay, nasa sayo yan. Balang araw magiging pera din yan. Kung masipag ka lang mag-deliver, hindi ka mahiyain. Kailangan mukha mo dito makapal. Makapal, ah. Ganun yan. Kaya kung hindi makapal mukha mo, paano ka makikilala ng mga tao kung hindi ka magpakilala? Di ba? Ganun lang talaga ang buhay, langga. Kailangan masaya lagi, dasal, sipag, ganun. Yan ang pinakamahalaga sa buhay talaga. Ang masasabi ko lang talaga dito, mga langga, ako sa totoo lang, proud na proud talaga ako sa mga taga-bukid tsaka bundok. Kasi laki akong bukid, laki akong bundok. Kaya masaya ako mga kasama ko na mga taga-bukid at saka taga-bundok na sisipag sila. Di ba? Kasi nakikita ko rin kung gaano hirap ang naranasan ko talaga sa mga ganyan. Kahit mahirap, dahil doon kami nabubuhay, doon din kami masaya sa buhay namin. Kaya kung hindi kami magpursige, hindi kami magsikap, hindi kami mabubuhay, hindi kami kontento sa buhay namin. Anong papala namin kung mangangamuhan na lang kami? Eh, kung may mga lupa ka, taniman mo na lang para magsipag ka talaga na para exercise ba? Ganun. Hindi kay puro na lang aasa, may amo ka. Mas maganda talaga yung may lupain ka, gawin mo na. Kasi kumikita tayo sa mga produkto natin, mga langga, ha? Yun ang pinakamasaya talaga sa buhay ko. Kasi sa totoo lang, hindi naman ipinagmamalaki ko na laking bundok ako. Pero doon ako sumaya, tumanda, sumigla, lahat, ha? Kaya ganun. Kaya ito makikita ko ang mga ginagawa din nila. Ayan, lalo na na may mga palay, o di ba? Sa mga lugar na ganito. Tahimik na walang gulo.
Tsaka kapag nakikita mo yung mga tanim mo, talagang masaya ka tingnan, lalo na kung mga matataba yung mga ano mo, ginagawa mo, di ba? Kasi hindi kami kumikita, dito kami umaasa sa mga ganyan eh. Kasi yan ang nasanayan talaga namin na mas magandang trabaho yan. Nakakatuwa talaga, lalo na kung nakikita mo yung mga paligid mo na ang mga ano dito namumulaklak na, kahit mga ganyan, oh, namumulaklak siya. Ang ganda kaya niya tingnan na yan, oh. Di ba? Oh. Ganon, masaya na kami sa mga ganyan nakikita namin at saka yung mga tanim namin na matataba. Di ba? Kapag may mga tanim ka talaga, lalo na kung mataba, natutuwa ka, makakapagsalita ka lang, "Ay, thank you Lord. Binigyan mo kami talaga ng biyaya at saka masagana talaga yung mga tanim namin." Masaya na kami sa mga ganyan. At least nalalaman na namin kung anong dapat namin gawin dito sa bukid, di ba? Magtatanim, magsisipag ka lang. Kasi mga ilang days, 7 days, makikita mo na yun na maganda na talaga ang tubo ng ano natin, mga tanim. Makakatuwa na.